Ayun, hello, hello, hello. Magandang magandang buhay po sa inyong lahat dyan mga idol. Shout out, shout out. Shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga followers at non-followers. Ayan, nandito po tayo ngayon sa tabing dagat mga idol. Ayan po. <clears throat> Mayroon po silang mga nahuling mga lamang lamang dagat po mga idol. Ayan oh. Ano po kayang tawag nito mga idol? Ayan. Sino pong nakakakilala nito mga idol? Mag-comment lang po kayo dyan. Comment nyo po kung anong pangalan nito. Ayan, napakarami po dito ngayon sa ano sa tabi ng dagat. Ayan po, nahuli po nila kasi ano lang, lumulutang-lutang lang siya. Ayan pa oh. Humihinga pa yung isa kasi bago pa lang na nila nahuli. Ayan siya. Tapos sabi ng mga bata, makati daw po ito sa sa kanilang katawan. Pag ano, pag ma, nadikit sa katawan nila, makati daw. Ayan po. Ayan, napakarami daw po dyan naka, ano, nakalutang dyan sa tubig. Andyan pa sila yung mga nanghuhuli, yung mga bata. Inaano nila ng damit. Parang sinasala nila ng damit. Kaya yun, nahuli nila. Ano? <clears throat> Ano po kaya ang tawag nito mga idol? Ayan po yung dagat. Ang ganda pa naman ng dagat kasi malinaw. Tapos, ano, walang walang masyad, walang masyadong alon. Sarap pa naman sana maligo kaso meron po mga ganitong mga ano, makati daw po sa katawan. Ayan po yung mga bata. Ayan. Diba? Ganda pa naman ng dagat ngayon dito sa ano, sa Calo Beach Resort. Ayan, dito po ito sa Tubay, Agusan del Norte. Nabalik na po tayo doon sa cottage mga idol. Naki ano lang tayo doon, naki-usyoso kasi mayroon daw silang mga nahuling mga lamang dagat. Ayun, pinuntahan ko, tiningnan ko kung ano yun. Pero hindi ko naman kilala yon kasi hindi po ako taga, hindi po ako nakatira sa dagat, tabing dagat, kaya hindi ko po yun kilala. Ayan, kung sino po nakakilala noon, comment lang po kayo dyan. Comment, comment para malaman din po namin kung anong pangalan nun. Yan po po sila oh. Kasi marami po talagang ganun doon sa ano, sa sa tubig ngayon. Ayan, hinuhuli pa nila yung mga iba. At po sila, marami po nan nanood. Ayan pa. O, diba? Ganda pa naman ng dagat, sarap magtampisaw. Kaso meron pong lumulutang na mga ganun, mga lamang dagat. Ayan po sila. Nagkakaano po sila. Ayan po. O, diba?